Good morning, everyone! Luto muna tayo ng dumplings. Ito is a japchae dumplings siya. Gustong gusto ng mga bata. Nilagyan ko muna siya ng water kasi frozen yung dumplings. And then, nilagyan ko ng konting oil para masarap siya, crunchy. Yan, konting oil lang yan siya. Si Ate Sarang naman is milk and pizza yung kinain niya. Hi, Sarang! Nuna, hi! Ay, yung warang ko naman, ayan oh, habang kumakain ng ano, chicken, nanonood siya ng TV. With our bunso! Hi, Warang! Ay, 잘한다! 기분이 좋아, 오늘.
우주로 찍어.
Luto na siya, guys. Brown na siya. Lipat ko na siya sa lagayan. Kakainin ko na yung aking mga alaga. So, ito, soy sauce lang yan siya. Lagyan natin siya ng konting vinegar. Ayan. Okay, up pa yung mandu. Ayaw kumain ng dalawa. Busog na daw sila. So, Ojo nangunguna pa sa amin, no? Gusto sumama sa amin. Paliwa! <laughs> Paliwa! Naghabulan na. Saan nga, you wear, ano anak? Shoes.
어,
Lalabas po kami. Pupunta kami na mag-grocery kami.
엄마, 아까 전에 나 실수한 거 아니고 그거, 누나 우주가 있어.
Ano sa pala?
내가 아니고.
Ojo, bye-bye! Ay, inside the anak. Kailangan pumasok siya sa loob kasi pag hindi, kakagatin niya yung mga tsinelas dito sa labas. Ayan, dito pa yung cargo ko, hindi pa nakukuha dito sa bahay. Saan yung dalawa? Nauna na. Sarang warang!
대체 어디가? 대전.
Oh, where are we gonna go?
대전은 왜 가?
We are going to...
왜 가? 왜 갈까?
We're going to... 어디 아빠?
서울.
어디?
성심당.
I don't know.
못 가고 엄청 막혀.
Ang ganda ng weather ngayon, oh.
졸리면
Hi!
이게 그냥 끝났어.
Are you happy? Huh?
아, 나 멀미가 진짜 너무 심한 것 같아.
지금?
어.
어떻게?
아, 여기서 토해.
토하고 싶어?
아니, 토해.
Napakagandang weather ngayon, oh.
와.
Wow, hindi pa nag-change yung color ng mga ano, ng mga puno. Matagal kasi, grabe kasi yung init nung nakaraang summer. So, ganyan pa yung kulay niya. Ayun na yung tunnel papuntang Daejeon.
아까 전에 뭐였지? 이거 뭐야?
Sobrang ganda.
내 거 원래 가져왔었니?
Oh. Ano, ang ganda na ng mga puno dito. Oh, puno is 이게 나무. Ang ganda naman dito, oh, dilaw. Dito naman is dilaw. Doon kanina is color red.
10.
So, ayan guys, ayan yung ano, stadium ng Daejeon. World Cup Stadium. Adya pa?
응.
Ayan ang malaki.
10.
그런 거 하면 안 돼, 화랑아.
빨리 가라. 10.
운전할 때는 천천히야.
Ayan siya, oh.
그럼 빨리 월드컵으로 가던가.
Sobrang laki niya sa loob.
안 된다. 월드컵 갔다 왔잖아.
아, 좌회전 되네.
에?
좌회전.
뭔 소리야?
누가 춥대?
<laughs> Yung dalawa, oh, mag-close sila ngayon. <laughs> Kasi may phone. Pero pag wala, naku po.
그만해.
Hi! Dito na tayo sa E-Mart. Nangunguna na si ate, oh. Sa pagkabata yung mga babies ko, oh. Let's go! Oh, sana nga. <laughs> Balik sa pagkabata, ah.
아, 이거 세게 돌려.
<laughs> Gusto ni Warang yung mabilis daw. <laughs> Ate, 재밌어?
엄마, 나 섰다.
Yeah, sit down ya, Ji. Parang 저기. 아니야, 저기 horse. Horse, horse. Ang kulit ni Warang ko. Ate, 재밌어? 아랑아.
얼마나 임마 우리 집 고구마 훔쳐 먹지 마.
사랑아, 재밌어?
월드 온 거 같지?
안 재밌어? <laughs> Sabi mo diyan ka sumakay eh. Hindi raw siya nasiyahan. Ang bagal do kasi. Yeah, wala nga. Ano yan? Nasa 70 pesos? Madya? 70 pesos?
화랑 찌찌 찌.
2,000원. 아, 장난꾸러기. 아? 언제 끝나? Ay, 몰라. 지금 다 끝나. 야, kunwarang. Falling down. 안전벨트 해야지.
싫어. 안전벨트 안
임마 누나 안전벨트 있잖아.
나 위험성이
끝났어. Kana, lawa. 조심.
엄마, 나 너무 공포스러웠어.
Okay.
사랑아, 이거 봐. 엄청 귀여워.
Ano man? Ah, 빨리 와.
멍멍냉.
이게 뭐야?
800더.
9,000 won? 엄청 비싸네.
이거 8,000원이래. 이게.
빨리 가자. 빨리 we go inside. 사랑아, 이게 배트맨도 똑같아 있어.
누가 아이언맨 왜 이래?
우와. 이게 뭐야, 누나야?
아이패드.
iPad. Ah. Ang galing. Ang cute naman ng iPad nila.
이거 하는 게 아니야, 그냥 소개하는 거야. 소개 영상.
아, 나도 이런 거 사고 싶어.
You wanna buy?
그래.
Ah.
어? 사줘. 사줄 수 있으면.
<laughs> Ande, that's so expensive.
아니야, 비싸. Price 있어, 얘기하니 봐봐.
얼마? How much? 어?
아니야, 아니야, 여기 있잖아.
이거?
52만 9천.
Nasa 500, 500,000, 5
와이파이, only 와이파이, 이건 cellular.
52만 원이면 싼 거야, 미안한데.
데이터는 70원. 아니요.
어, 내 폰이다.
dollars? 5, <gasps> oh, mahal naman.
아, 내 폰은
Oh, sarang iPhone eh.
아, 내 폰은 이 색깔이야.
iPhone 16. How much?
응?
하랑아,
How much?
이거 원래 120.
뭐하니 너?
How much is that?
아빠 이거 어떻게 하는 거야? 이거 안 맞춰.
Magkano yung price niya? Ang mahal naman. Sus, mayusip.
뭐 하는 거 아니야?
Lalagnatin ako sa presyo.
아, 지금 하는 거야, 진짜? 에이, 호랑, 몰라?
Hal sa isa nga?
Driving, 아, 진짜 하는 거야?
Si ate nandun, oh. Ah, dito pala yung mga Apple, ano. Apple case, anak? Ha? Dalawa, oh, nakaupo na.
거북이.
Ang cute!
얘들아, 좀 봐. 앵무새 귀엽지?
Ang daming isda, oh.
거기에 깨우깨우 봐봐봐, Parrot.
Meow! Wala.
아니, 앵무새한테는 야옹이라고 하나.
40, 흔히.
안녕.
아니, 걔가
안녕.
어씨. 그렇다고 나 왜? 얘 애기
Baby hamster, ayun, oh.
흔히, Talking.
저기 뒤에도 있어요.
이게 알지, 옛날에. 저, 화났어,
안녕.
누나 쟤 탈출한 거 아니야?
화났어, 얘. 화난 거야.
쟤 빠른데?
Ayun si Warang, oh. Ayun si Warang, oh. Walang hiya talaga yung baby ko. 감사합니다. <laughs> Busog na naman yung mga anak ko dito mamaya. Walang hiya yung baby na yan eh. Di ba anong gawin, oh? Maisa? Ha?
엄마 어디 갔어?
Mag-free taste daw si ate ng pineapple.
몇 번째야. 한 번이 안 묻었대. 나 눈치 보느라고 못 먹는다니까 한 번만 먹어.
Isa. 감사합니다.
아, 못 먹어보고 싶은데. 아우, 냄새가 얼마나 나는지 몰라. 제 옆에.
Sweet? 감사합니다. Ayun si Warang ko, nag-pineapple ulit. Nag-pineapple na naman ang baby ko. Tapos na sa ano. Okay ba? Ay, go.
Kinain niya pa yung sobra ni Warang. Pili tayo ng my favorite avocado. Ano bang masarap dito? Ay, malambot na yung ano. Ayan. Dalawa is $3.5. Ayan siya, guys.
됐어?
Kakain na <laughs> naman siya ng mando. Ayan, oh. Umaali-aligid. Ajek?
네.
Ayan, bili tayo ng skinless na siya, guys. Ayan. Shrimp. Sumakay na siya sa cart. Pagod na daw siya.
어저께부터 아팠어.
그러면 자.
똑같아.
이 정도?
어.
똑같은 거야?
저기, 저기, 밑에, 저기, 뒤에.
어떤 거지?
Ayan.
이거? 어쨌든.
아버기.
Two?
Ayan.
One?
어, 이거 많아. Bili tayo nito.
어묵. 어묵? 먹지 마.
Try si ate, oh. 이게 뭐? 치킨? 빨리 하지마.
치킨.
사랑이다. 감사합니다. Mabubusog talaga mga anak ko nito.
아빠 왜 이렇게
잠깐만 기다려요, 알았지?
용가리 치킨
Tala.
와, 용가리 새끼 받았다.
용가리 치킨 하나 살까?
맛있어? 맛있어, 와랑아? 얼마?
원래 잘 먹는데. 아, 훌륭가리는 매워.
매워야, 와랑아. 사랑아, 매워.
어떤 거 이거?
어. Ayan, bumili kami. Kuha ka pa, Anggoy? Kuha ka pa. Bumili naman tayo eh. 감사합니다.
요거 요거.
Nagpa-add pa si Warang. 감사합니다. 네. Yung mga anak ko nandun na naman, oh. Katapos lang sa chicken nuggets. <laughs> Si Warang, oh. Na-spy na naman si Warang. Isime Warang, ah. 뭐야, 이거? 아, 만두.
만두예요, 만두. 콜레스테롤. 김치만두, 자, 표고버섯. 굉장히 뜨거워요,
아, 네. 감사합니다.
10년 전에 가격. 자, 10년 전에 가격.
누나랑 같이 하프. 하프 누나랑 같이. 감사합니다.
진짜 맛있어요.
하나 사, 언니?
아니요.
만두?
우리 집에 있었어요. 좀 이따가.
좀 이따가?
응. 아, 1 plus 1.
6,900.
아, 빨리 먹어. 어, 하랑이는? 어때, 와랑아, 맛있어?
어.
아?
어.
아, 알았어. 맛있으면 알았어. 오케이. Ayan, bumili ulit kami ng dumplings. 이거?
응.
알았어. Banana milk.
Talagang hindi magugutuman ng mga babies ko dito sa E-Mart. Ang daming free taste.
맛있어, 얘들아? 뜨거워?
Maisa? Nanaya?
호랑이 이거 몇 개야?
Nakadami na si Warang, oh.
배고픈가?
Itong jelly. 이거? 하나, 두 개.
두 개.
오케이. 어디 갔다 왔어?
저 버리로.
Ah, tinapon niya daw yung lagayan ng dumplings kanina. Sagwa na naman sila mag-apple. 감사합니다. Warang이 하나 더. 감사합니다.
맛있을 때예요.
Mag-try din tayo. Masarap.
그리고 애기들이 좋아하는 입맛이에요.
달다.
진짜.
이게 지금이 제일 맛있어요.
진짜 맛있어. Ito tayo ng carrots. <laughs> Yung mga anak ko, gutom na gutom.
맛이 어때, 얘들아?
맛있다.
맛있어?
Ayan oh, may natiktikan na naman sila oh.
소스.
Ah, sauce.
먹어볼까요?
네.
네, 요거 볼로네제예요.
이거 우리 집에 있었지.
Carbonara?
까르보나라로.
Yan si ate. Ah, 먹을 거야?
드실까요? 먹을까?
아.
싫어요? 네, 괜찮습니다.
아, 빨리 사랑해는. 사랑해는. 이거.
먹고 싶은 건 아닌데.
이거 masarap to pang kape.
이게 뭔데?
New packaging daw ng ano ng Shin Ramyun. Yeah, dalawa oh. Sabi niya sa ate, ate, saglit lang, punta tayo dito. 뭐야, Shin Ramyun?
아빠, 나 수박 구했어.
Ay, Diyos ko. 안 매워? 조심해, 천천히. 안 매워, 누나야? 아이고, 너구리야?
응.
어, 하나 더. Sarap, oh. Ang dami. 뭐야, 아가? Ah, 돈가스? Wow. Ang sarap. Walang free taste dito banda ah. Hanap ako dito yung parang lechon, di ko makita. Ay, ito ata yun.
이거 이거.
이거, 이거, 이거.
Lechon, lechon, lechon.
맞아. 엄청 비싸네. 어, 엄청 비싸. Small size 없어? 아, 이거, 이거. 아, 이거 아빠. 이게 small size.
아이는 먹고 싶어?
어.
알았어. Lechon.
괜찮아?
Ayan, nasa 500, nasa 450 ito. Mahal. Ayan, pati yung papa namin mag-try daw. Yung isa naman nandun, yung dalawa dito. May suwara nga? Ito naman 1 plus 1. Ayan na. Bili na tayo ng 1 plus 1. Warang ito, 소시지도 먹었어?
어. 맛있어, 소시.
Sabi ni Warang, good day daw ngayon. Ang dami free taste. What's that?
어, 엄청 커.
Oh my God!
찌릉이.
King crab? Is that a king crab, ani?
이거?
Hmm?
Blue king crab, blue king
우와,
Ah,
crab.
누나다.
blue king crab. Wow!
9,980원? 100g?
Grabe.
100g.
왜 이렇게 많이 붙어있어, 얘네?
Ang lalaki, oh.
그러게, 이거 1kg는 되겠다.
Kakatakot yung ano, kamay.
그럼.
Bili tayo ng tofu.
다 했니? 다 찾아봐.
Cucumber. Pickled. Gagawa ako na.
이거 플라스틱 다 들어가니?
Gagawa akong pickled cucumber.
이거 다.
Oh! Bili tayo ng broccoli.
안 좋았다, 안 좋아.
Yung dalawa, oh, bumalik na naman sila dyan. Masarap daw. Si Songo, oh, nandyan. Kumain din siya. Nguya ng nguya yung dalawa kong anak ko. <laughs> Nakadami. Ah, 다섯 개? Binigyan daw siya ng ajuma ng 5 chicken. Balik kasi ng balik eh. Kaya binigyan ka na ng 5. Takbo na naman si ate. Ayun na si ate, oh. Ayun na yung anak ko, oh. Buhay na buhay ang anak ko, oh. Kumuha na naman siya doon. Binalikan niya ulit. Masarap daw. Ayan, bumili na si ate. Kababalik-balik siya dyan. Pabalik-balik kasi si ate Sarang. Maisa! Aigo! Nakadalawang balik na kayo, ah.
나 아까 전에 치킨 꽂다가 그거
맵지 않아?
Apa, you try.
어, 아니야. 맵대.
맵지?
네? 이거요? 이거 하나 먹어도 돼요?
Pare, you try.
아이린도 한번 먹어봐.
아니요, 안 먹어.
맛이.
Ayan, pati yung papa namin na nakitry na din. Mabubusog mga anak ko dito. Ito pala siya. Diyos ko.
아니, 매운데 맛있어.
Ate, Maisa?
치킨 맛이야?
Ah. 괜찮아. Masarap daw.
응, 맛있어.
Binigyan na siya ng ajuma ng tubig.
사랑아, 이거.
Hindi pa kasi pwedeng inumin tong ano, pinili namin.
어때? 괜찮아?
감사합니다. Ayan, mag-kiss na naman sila. Parang inan?
아빠 어디 갔어?
Maisaga?
아니, 어.
Ah. Sarang ate? Masarap? Wow. Dami pala namin pinamili. <laughs> Yung dalawa nandito. Oh. Nainom ng tubig. We. Parang nga ilawa. Ito daw maglagay. Diyos ko. Parang buffet owner. Paano mo gusto? Ang dami nakain ng mga babies ko today.
누나 너희 손을, 누나 저기 손을 봐봐.
Warang thank you for watching. Thank you for watching.
Thank you so much.
Bye!
아, 엄마 그만 들어.
Warang ito.
우와!
Bungi. Look at warang o bungi. Ako lang nag-ano niyan. Ako nagtanggal niya sa ngipin niya.
엄마, 엄마, 엄마!
Bungi si Warang.
근데 이거 유튜브에 올릴 거다?
So, ayan guys, after namin pumunta ng mart, nakauwi na kami. Ayan. Lakad na naman kami. Doon kami mag-dinner kila nanay. Tinawagan kami ni tatay. Yung dalawa sa likod. Bagal maglakad. Kami ni ate yung nauna. Malapit lang naman yung bahay nila nanay dito. 7 minutes lang yung lakad. Nakatawid na kami yung dalawa. Ang bagal maglakad. Ayun pa oh.
아빠!
Slow motion yung dalawa. Yung boys ko. Ganda ng mga halaman oh. Ayan, opening yan. Bagong bukas. Ganyan yung mga ano dito pag bagong bukas. May mga ribbon. Hi! 화랑이 안 보여. 화랑이 어딨지? Na pala si tatay oh. Ayun na.
할아버지 또 어디 가지?
Nag-aantay pala sa amin.
자게죠?
Ya. Warang ah. It's red light ya.
저 누구야?
Green light kidario.
와, 강아지 귀엽다.
Ayan guys oh. Yan yung mga tambayan ng mga nagmamarites dito sa Korea.
저 바우 닮아서 좀.
Ayan na. <laughs> Ayan na si tatay. 인사해야지 할아버지. 안녕하세요. Nag-aantay sa amin. Mag-play daw muna siya dyan habang umakyat pa si ate doon sa apartment nila tatay. Diba? 더러워, 와라, 더러워. 일로 와. Dirty ah, dirty. Ang ganda ng flowers, oh. Si nanay naman nandun pa sa nanay niya, nagpakain pa siya.
Ayan, luto na tayo guys. Para makakain ng mga alagad ko. Wow. Ayan siya.
오, 그렇지.
May mga alagad ko. Ayan na siya. Malapit na maluto. Mabilis lang naman maluto to kasi manipis lang siya. Ito na siya.
밥 말아 먹어야 돼. 이거 먹고 밥 말아 먹어야 돼.
Beef yan siya guys.
이거.
$10. Yung view guys sa labas ng bahay nila nanay. Ganda, di ba? Pauwi na po kami. Ayan, electric pa siya. Warang aliwa. Kita rin di green light yaji. Ayan, ganito dito sa Korea pagka gabi. Hindi siya madilim. Ayan, maganda maglakad pag gabi dito. Oh, let's go! Yan na! It's green light. Oh, kicha! Kicha, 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 kicha! <laughs> Ayun na! Dumaan ang train! Ah! <laughs> 아이고. Ah? Ah, mo? Mo paso?
저 간다.
Hindi niya daw nakita.
괜찮아, 또.
Oh, 이게 뭐야, 고양이. May pusa. May ligaw na pusa. Malamig kasi naghahanap siguro siyang maano, sisilungan.